Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April nine, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito pa tayo sa April. Ayan, four, nine sa ating petsa, at twenty-five sa ating taon. Ayan, April nine, twenty twenty-five. Simplify lang po muna natin sila. zero plus four is four. zero plus nine, nine. two plus five is seven. Sa bandang gitna din po, four plus nine is thirteen. At nine plus seven is sixteen. Ganyan din po sa bandang baba, thirteen plus sixteen is twenty-nine. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-nine. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. four plus nine plus seven is twenty. Yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-nine twenty or twenty twenty-nine. Ayan mga idol. At yan, two digits din po sila, twenty at twenty-nine. Kaya simplify din po muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito tayo sa twenty, two plus zero is two. At dito naman po sa twenty-nine, two plus nine is eleven. two digits po yung eleven natin. Kaya simplify din natin, kaya magiging one plus one is two. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong two. At ito lang po yung ating isusumada ngayon. Ayan mga idol, isumada natin ang two. Kukunin muna natin ang eleven or twenty or twenty. Kaya po sa mga numerong yan ang mauna ay pwedeng pwede po. Ayan, unahin natin ang twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede din, pwede din po yung eleven, sumada eleven. one plus one is two. Pwede rin ito twenty-nine. Yan, yung twenty-nine din po. two. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At pwede, pwede rin po dyan ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha nating mga numero sa ating pong sumada ngayon pong April nine na pwede po nating pagpilian. Meron tayong two, twenty, eleven, twenty-nine at thirty-eight. Ganun pa rin po, rumble lang natin sila. Pipili po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dito ang eleven, eleven at thirty-eight, eleven, thirty-eight, two and twenty-nine, two twenty-nine at twenty-nine at eleven. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayon pong April nine. Meron tayong onse trenta y otso, dos twenty-nine at twenty-nine onse. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung magustuhan nyo po itong mga sample natin dito, pwede, pwede rin pong matayan yung mga yan. Hindi naman kaya, pwede pa tayo makakuha kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong April nine, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.